Hello, kumusta na kayo mga farmer? Ayan, meron tayo dito isang uh, bata na nakita. So interviewin natin guys. Today's video, yan po ay si Christian Bulalakaw ng Barangay uh, Namunga, Rosario, Batangas. Ayan, nakita natin nangangalakal dito sa gilid ng ating bahay. Taga saan ikaw, Utoy? Barangay? Namunga? Hmm. Saan ka na nakakuha niyan?
Hindi po, pinabigay lang sa akin ni na kuya.
Ha?
Pinabigay lang sa akin ni kuya.
Kuya?
Yung nagtatrabaho niya sa ano.
Hmm, madami na yun. Oh.
Kunti pa lang na ipapunta pala ako kay sa Garcia.
Garcia, eh, nakabike ka lang. Ano pangalan mo?
Christian ho.
Ha?
Christian.
Christian, ilan taon na ikaw?
thirteen.
thirteen.
Ba fourteen po sa twenty-five.
Ay, hindi ka napasok?
Di pa ngayon. Susunod pa daw po. Kasi walang pera magpapasok.
Hmm. Pero pangit utoy yung ginawa mo na ano, basta lang napasok sa mga isang ano, dito sa mga looban. Kung sa mga ano ka, yung sa mga tapunan ng basura, pwede kang basta magkalakal doon. Ha?
Opo.
Hindi yung basta dito sa looban, mangangalakal ka. Baka may mawala dyan, mapagbintangan ka. Ha?
Opo.
<clears throat> Saka magtatawag ka kung gusto mo. Magtatawag ka sa bahay kung gusto mo mangalakal ka. Ang dami na, makakaya mo yan.
Kunti lang pa naman yan.
Hmm?
Kunti pa lang po.
Ayan, si Christian. thirteen years old. Anong grade mo na pagpasok?
Ano po, grade seven.
Ah, grade seven. At saka pagka ganun, pag taga ibang lugar ka, magpapaalam ka sa barangay. Doon, sa barangay hall namin. Alam mo yon doon sa ano, doon? Yung basketballan. Nakarating ka na doon?
Ay, yun, dinadaanan ko lang ho. Yung ano.
Ah, pa Garcia?
Ayaw po.
Oo, basta huwag kang basta papasok sa mga looban. Baka mapagkamala ka magnanakaw ay ano, ma, baka madisgrasya ikaw.
Po?
Baka madisgrasya ka.
Doon nga pong, ano, yung mga kasama ko po eh.
Hmm.
Napabarangay sila, eh, dinamay ako. Pero pagpunta ko sa barangay, wala naman daw po ako doon. Kita sa C C T V, silang dalawa lang.
O kaya nga.
Sabi ko sa kanila, bakit kaya sila nagdadamay pa?
Ah, pangit yun, basta ka papasok ng mga looban.
Opo.
Tapos mangangalakal ka. Ay, sa tatay mo?
Namatay na po yun.
Hmm?
Matay na.
Saan ang bahay nyo dyan sa Namunga?
Doon sa, sa May iglesia ho.
Meron ba iglesia dyan sa Namunga?
Meron po.
Ano, sityo? Sa ano? Sa Niyugan?
Hindi ho, doon ho sa may... Sa may Islam pa ho ng Kinero Diyos ho.
Sa may Makiling?
Oo.
Doon sa kaliwa. Papasok doon sa may parang doon.
Ay, opo, yun lang ho.
Ang mother mo,
May ano kasi yun, may sakit yun na bina. Tatlong anak po sa akin yun.
hmm, ay ilan kayo magkakapatid?
Tatlo.
Tatlo. Ikaw yung pinakabata o matanda?
Bata ho.
Bata pa yung kapatid mo?
Hindi ho. Ako ho kaya bata sa kanila.
Hmm, ikaw ang pinakabata. Oy, maghanap ka dito. Yan, oh. Baka may makikita ka pa diyan.
Yun po, kaya pwede po yung mahingi yung mahaba ho.
Aling mahaba. Yan. O sige, oh, kunin mo na. Ito.
Opo.
Ayan, aluminum yan eh. Kaya lang, susunod ah, huwag kang basta papasok dito sa amin nang di ka nagsasabi.
Opo. Kaya po yung nagdin kanina ho, tayo magpapaalam ako.
Ha? Ah.
May matanda nga lang nung labas. Doon na ako nagpaalam.
Oo, eh. Pangit kasi yun. Hindi namin alam, hindi ka namin kilala. O yan, kunin mo yung makakuha mo dyan. Mga kalat din lang dito sa amin. Ayan, oh.
May kasalanan, mandadamay. Di nag-alis na na kami doon.
Anong apelyido mo?
Bulalakaw po.
Christian Bulalakaw.
Opo.
Diyan sa Namunga. Pagtatanong kita dyan niya, baka ikaw wala, baka kilala ka ba dyan?
Meron po.
Ha?
Meron.
Nabibili ka yan?
Opo.
Nabibili yan?
Opo. Pumunta lang ako kay Babay sa Garcia.
Sa Garcia mo pagbibili? O di ba may junk shop na malapit dyan sa Namunga?
Ano lang kasi yun, magburang-bura.
Ah, mura doon?
Opo. Doon sa Garcia.
Oo.
Mura. Mahal.
Palagyan mo ng ano, ng maliit na sidecar.
Yun nga po, sana gat anahan ko, kasi nga lang mahal ang sidecar.
Ah, yung maliit na sidecar, pakabitan mo.
Mahal ang sidecar.
Tatali mo lang dyan.
Opo.
Farmer, oh, si Christian Bulalakaw. Dati lang natin galing sa ano eh. Nakita natin, palingalinga dito sa likod ng ating bahay. Nagkakalakal pala siya. O, dala-dala niya bike. Sa bahay ang mama.
Opo.
Anong ginagawa?
Andun lang ho, nag, sa bahay lang sa ano, kasi may sakit kasi yung bilat. Sa bilat.
Kita ko kanina, kala ko ikaw ay ano eh. Kala ko ikaw ay may kasama.
Wala ho.
Tinitingnan ko, wala ka palang kasama.
Dati meron akong mga kasama si tita.
Ano, alis ka na?
Opo.
O, wala ka nang nakita? Dito, tingnan mo dito. Baka meron pa dito mga maliliit na bakal. Kung may sidecar ka, di dapat dala mo mga bote, ano, mamimili ka na rin.
Kaya nga po.
Ah,
Walang wala.
wala pa.
Mahal eh.
Hindi pwede yan.
Ito ho, tanso.
Tanso yan ah, di ka.
Oo.
Pero magaan lang yan. Dilaw, dilaw yata.
Tanso po.
Sunog na eh. Mga linya dyan.
Sa ano kaya ano?
Ha?
Sa ano po kaya?
Yan. Yan. Kunin mo yung mga kalat dyan. Kakasya ba yan sa lalagyan mo? Sako?
Hindi ko sa dalawa.
Oh, nakarami ka na din ah. Ilang kilo na kaya yan?
Saga isang araw ho, dalawang dalawang balik.
Magkano guys ang kilo?
Kung ano lang po, nine
Bakal? Sampo?
city po.
Ha?
City.
seventeen.
Maghapon na yun, babalik-balik pa pa ako.
<clears throat> Sampung kilo, hindi na mga seventy na yan. one seventy ano?
Pa?
Sa sampung kilo, one seventy na yan.
Tira nga yung bike, hindi na pa-flat. Napaplat yan, wala na.
Mag-iingat ka ha sa pagpunta-punta mo sa ibang lugar. Baka manlaglag yan ah.
Talian ko na lang ho.
Dapat yan patayo para hindi lumaglag. Itali mo patayo. Gusto mo malaking sako?
Huwag na ho, yan na lang ho.
Para mapugong mo. O di ka, pag napugong mo hindi yan na malalaglag. Hanap kita ng sako. Ayun, ayos na. Ano, ayos na.
Opo.
Hintayin mo ako doon, may bibigay ako sa iyo.
Saan po?
Doon sa may gate ha.
Sige po.
Ay guys, ayos na. Oh, hindi maulam ha.
Po kuya, salamat po.
Ingat ka ha, at pagka pupunta ka sa ibang lugar ha, magsasabi ka sa mga ano, sa mga looban.
Opo. Sige kuya, salamat po.
Sige, ingat.
Sige po, salamat.